Hello po mga KaBaChoy, kamusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Di bali ngayon po, uh, maipapakita po ko sa inyong video na kinuha po namin sa Yogyakarta sa aming pagbisita doon. Uh, pumunta po kami sa isang uh, local Indonesian restaurant na ang pangalan ay Kopi Klotok sa Yogyakarta po yan. Makikita niyo po yung uh, place doon, tsaka yung napakasimpleng pagkain. Pero uh, para sa inyong kaalaman po, patok na patok po talaga yung lugar na yun, yung Kopi Klotok. Maraming Indonesian doon na tsaka mga turistang pumupunta. Kasi doon sa yung pinaka restaurant ay nasa ano po, nasa kalagitnaan ng mga palayan, tapos maganda yung view. Pero po mapapansin niyo po yung pagkain, napakasimple po talaga, pero pero napakasarap po. Um, ma- ang para sa akin na masarap doon yung pisang goreng nila o yung fried banana, tsaka yung ginger tea nila. Yun po. So mga KaBaChoy, panoorin niyo po yung video namin sa Kopi Klotok. Dito po yan sa Yogyakarta, Indonesia. So mga KaBaChoy, uh, yun, nandito na po tayo sa Kopi Klotok. Grabe, oh, seven thirty pa lang po rito mga KaBaChoy, pero puno na kaagad yung parking. Ayan. Ito po yung pinaka, yan, restaurant niya. Simple po. Ayun. Pasok po tayo. Nakakatuwa po talaga. Ay, mga KaBaChoy. Sila misis sa aking mga kaibigan namin nasa loob na. Sana may makuha silang upuan. So mga KaBaChoy, dito na po tayo sa loob ng Kopi Klotok. Ayan. Grabe, no? Galing ng setup, ano? Tapos yung food dito, yun. Simpleng-simple. Ayan. Pero napakasarap. Ayan, si Missus Ayan, alright. Hila pa natin ibang lugar dito mga KaBaChoy. Ayan, ito naman po yung mga yung pinakalabas mga KaBaChoy. I-set up lang sila ng mga mat dyan. Ayan, overlooking yung mga ito yung mga rice field, tsaka yung Mount Merapi dito mga KaBaChoy. Ayan, ayan siya. Ang galing, ano? Ito po yung pinaka-restaurant niya mga KaBaChoy. Ayan, pasok po tayo ulit. Tayo dun sa ating pwesto. <laughs> So ito yung food nila mga KaBaChoy. Kukuha ka lang dito. Para siyang ano, honesty store. Sabihin mo yung kung ano yung kinuha mo. Ito yung parang torta nila. Ayan. Then meron silang tempeh. Ayan. So kukuha ka lang ng plato doon mga KaBaChoy. Ayan. Meron silang ano, ibang klaseng gulay. Ayan. May rice din.
And then, yan. Yan, yan po yung food nila dito. Mga puro mga usually veggies. Yan. Yan, sambal nila. Then may soup din sila dito mga KaBaChoy. Yan. Yan yung po yung pagkain nila. Yan. So mga KaBaChoy, ito yung in-order ko dito. Yung kinuha ko dun sa kuha ng food. Ito yung parang pinaka omelette nila dito. And then merong fried fish. Yan, yung fried fish. Ito yung parang rice with the veggies nila. Liwet daw to. Ito yung fried tempeh. Yan, ito naman yung lodeh. Yan. So, meron sila dito. Again, yung omelette na fried egg, yung fish, yung veggie with rice, and then yung tempeh nila dito, mga, mga KaBaChoy. And, uh, in order ko rin po ito. Ito po yung kanilang wedang jahe o yung, uh, yung ginger tea with lemongrass. Yan, masarap yung mga KaBaChoy. Alright. Chow time. So, kain tayo mga KaBaChoy. Try natin first yung rice nila na with veggies. May mga sitaw-sitaw mga KaBaChoy. Yan. Try natin. Hmm. No, no. It's good.
One.
Ah, it's spicy. Spicy pala siya. Then ito po yung fried tempeh nila. Eh, nalaglag pa. Yan. Yan natin. This is also good. Tissue. Masarap din. Hmm, KaBaChoy. And then, ito naman yung ano nila, mga KaBaChoy. Omelette nila. But, hmm. Hmm. Sarap din. Oily. Pero maano, malasa siya. Pero ito yung fried fish nila, mga KaBaChoy. Hmm.
Mm. Good. Masarap talaga kumain dito sa Kopi Klotok mga KaBaChoy. Bisitahin niyo po yan dito sa Jogja. Ayos. Ayan mga KaBaChoy. So ito po yung kanilang ginger tea. Talagang ginger nga naman talaga siya mga KaBaChoy. And then meron lemongrass. And then may konting ano to, yung sugar. Masarap siya mga KaBaChoy. Tapos warm siya. So napakasarap sa lalamunan. Ito po yung kanilang tinatawag na wedang jahe. Yun, di ba? Nakakatakot yung nilagay. Dami nilagay na ano, ginger. Yo! Tikman natin.
Like where we live, where we have our house.
Mm.
But they said
Sarap. Sarap mga KaBaChoy. Ayos to sa lalamunan. Tama yung ano niya, yung ginger taste.
Like you have a
Yung konting sweetness na rin. Tsaka yung flavor ng lemongrass mga KaBaChoy. Okay siya.
some some of the
Sarap. Okay siya. Dito po yan sa Kopi Klotok sa Jogja.
Oh,
Yan. So mga KaBaChoy, ito naman yung kanilang yung pisang goreng or fried banana. Yan. Dito po yan sa Kopi Klotok. Try po natin. Sarap po yan. Yan, kain na tayo mga KaBaChoy.
Terus bisa sekalian ada ininya.
So mga KaBaChoy, ito na po yung kanilang version ng maruya natin. Dito po sa Kopi Klotok, talaga pinupuntahan to. Mainit-init pa to mga KaBaChoy. Yan, fried banana. Our version of maruya. Dito po yan sa Kopi Klotok.
Ah, I said I want.
Try po natin.
Maybe just just few minutes.
Mm.
But I want to actually.
Ang sarap. Yung taste of Philippines mga KaBaChoy. Hmm. Ano po?
In my backpack.
Sarap.
Usually I
Hmm. Ayos mga KaBaChoy. Sarap. So mga KaBaChoy, tapos na kaming kumain sa Kopi Klotok.
Kopi Klotok.
Kaya, comments, feedback about the foods, always good.
Always good.
Yeah.
Full.
Mantap, mantap.
Mantap.
Delicious daw mga KaBaChoy.
Mantap.
Ayan, so pupunta kami ngayon sa Hamsa Batik to check some batik. Ayan po, sige po. Sige mga KaBaChoy, bye-bye! <laughs>